Hello people! For today's video, ifeflex lang po namin itong paayuda ni Uncle Billy. Pipino po ito na puti. Natatawa ako sa kwento ni Pakner dahil nung nakita daw niya ito ay tinanong pa niya kay Uncle Billy kung kalabasa daw ito. At saka ito yung lagi nating naririnig sa bahay kubo na sigarilyas.
Bite mo, bite. Yummy.
You know that? You know what's that?
That's cucumber. Cucumber.
Cucumber.
Bite mo.
Bite, bite you bite.
That's kamuti.
Yan.
Eggplant. Eggplant ka no? <laughs>
Sina.
Mm-mm.
Pin.
Mm-mm. May B M. Tan, takip ko.
Here's the cucumber.
Lu. Gum.
Cucumber. Ayan, kakain daw si Biyon ng cucumber. Ayan.
Ayan.
Ay, meron pala ako.
Ga. Z. Z.
Nagpakahirap pa. Buti naalala ko yung aking peeler. Okay. Tapos, slice lang natin siya ng ganyan. Mm, tapos, kakainin na yan ni Biyon. Pasensya na po sa aking kamay. Maitim po yung aking kuko pero malinis yan. Hmm. Come na. Here.
Ang cucumber ay mababang calorie, mataas sa tubig na prutas na may maraming benepisyo, kabilang ang pampalusog ng balat, pampababa ng blood pressure, at pagpapalakas ng immune system. Mayroon itong mga anti-inflammatory properties, nakakatulong sa digestion, at mayaman sa antioxidants. Pampabawas din ito ng timbang at magandang pampabawas sa pamamaga ng mga mata. Ang cucumber ay maaaring kainin ng sariwa.
Mmm.
Mm.
Yummy.
Yummy. So, so. Come back.
Mm.
So, so. Yay.
Mm. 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 Okay, bye-bye na guys. Bye-bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye-bye ka.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Oh. <laughs>